Here we go. Happy na ang ordinaryong Filipino kung kumita siya ng magkano sa isang araw. Go.
one K.
Bukod sa usok, salitang nagtatapos sa sok.
Pasok.
Makikita sa clinic ng isang doktor.
Pass.
On a scale of one to ten, gaano kalinis ang kalye sa lugar nyo?
Five.
Prutas na kulay pula.
Apple.
Makikita sa clinic ng isang doktor.
Kama.
Let's go, Ashley. Tinignan natin kung ilan nakuha mo. Happy ng ordinaryong Pinoy kung kumita siya ng magkano, sabi mo one K. Ang sabi ng survey ay, yes. Very good answer. Bukod sa usok, salitang nagtatapos sa sok, sabi mo, pasok! Survey says, pasok! <laughs> Makikita sa clinic ng isang doktor, sabi mo, kama. Ang sabi ng survey ay, oh! one to ten, gaano kalinis ang kalye sa lugar niyo? Sabi mo, five. Sabi ng survey ay, meron. Prutas na kulay pula, sabi mo, mansanas or apple. Siyempre, ano pa ba? Survey says, yes! eighty-six to go. Ashley, very good. Let's welcome back Sheryl.
Ang hirap pala kahit na na-reach mo na yung level na to.
Sheryl, Miss Sheryl, welcome, welcome back, welcome back.
Thank you, thank you, Dingdong. Thank you.
Napakaganda ng pagkabalik mo. Ito, nasa final round na tayo.
Hindi ako makapaniwala, but I guess I have my dream team with me.
Dream team na dream team talaga.
Team Malusog!
Dahil ang good news dyan, si Ashley ay nakakuha ng one hundred fourteen points.
Oh!
Alright? So you have eighty-six to go. Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na po ng viewers sa bahay ang sagot ni Ashley. Give me twenty-five seconds on the clock. Happy na ang ordinaryong Filipino kung kumita siya ng magkano sa isang araw. Go.
two hundred.
Bukod sa usok, salitang nagtatapos sa sok.
Pasok.
Isa pa. Makikita sa, makikita sa clinic ng isang doktor.
Pasok. Ah, uh, nurse.
On a scale of one to ten, gaano kalinis ang kalye sa lugar nyo?
Seven.
Prutas na kulay pula.
Red, ah, um, red, red dragon fruit?
Red fruit.
Sorry, sorry. Dragon fruit na kulay red pala yung ibig ko sabihin.
Ma'am Sheryl, here we go.
Okay.
Kakaalaman na po tayo. Sana makuha natin two hundred thousand pesos ang hinahanap natin. Prutas na kulay pula. Hindi tayo umabot.
Ah,
Ang top answer natin dito ay apple na sagot ni Ashley.
ah okay.
Okay? Scale of one to ten, gaano kalinis ang kalye sa lugar niyo? Ang sinabi niyo ay seven. Ang sabi ng survey ay, ang top answer dito ay eight.
Makikita sa clinic na isang doktor, sabi mo, siyempre nurse. Wow. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay gamot.
Konti lang.
Yun na.
Oo, okay, yeah, yeah.
Bukod sa usok, salitang nagtatapos sa sok, ang sabi nyo, hindi na natin nabalikan.
Oo.
So, ang, uh, yan.
Wala na doon.
Ang top answer ay pasok. Nasagot ni Ashley.
Oo, tama, tama.
Okay? Happy na ang ordinaryong Filipino kung kumita siya ng magkano sa isang araw, sabi mo, two hundred pesos. Ang sabi ng survey ay,
Wala!
ang top answer, five hundred.
Ha, five hundred.
five hundred. Anyway, congratulations pa rin.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Dahil nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos, Team Malusog. Let's welcome back Team Flor de Luna.
Yay! Thank you, thank you.
At syempre, tatanggap pa rin po ng twenty thousand ang napili niyo charity. Ano ba ang napili ninyo, Miss Sheryl?
Boundless Possibilities, Teens and Kids with Autism, Quezon City. So Gentle Giants and Ma'am Jo Palomares.
Boundless Possibilities, may twenty thousand po kayo mula sa ating winning team. Congratulations!